Magandang araw sa inyo mga kabayan. Ito ang daanan namin pauwi sa bahay nila Bianan at galing kami ng kuprasan sa trabaho. Maghapon kaming trabaho, maghapong ulan, maghapong basa. Yan o. Doon na silang dalawa sa unahan. Yun. Dito pinadaan yung mga namatay na NPA nung ano, parang third year high school ako noon. Ay, parang second year ganon. Pinahila sa ano, Gangga sa Paragos. Hila-hila dito. <laughs> Dulas. Yay. Sana'y may madulas. Kita sa camera. <laughs>
Tapos yung nangka nakataas.
Nangka nakataas. Dulas. May sando na.
Dapat sa kalsada.
May balagot si tatay ng ano,
Kalampas ng kuprasan doon. Kalampas na yun.
prutas.
Yung may Lucban doon, alam mo yung Lucban?
Madulas ay.
Sa ano ni James, yung bahayan nila.
Madulas, madulas.
Kaprasan ang nakaprasan nila, hinaligutan.
Yung sa una namin. Meron doon sa taas. Kita dito sa kalsada. Oh, tumasahig na. May bubong na yun. Sahig na yun.
Sino mga tira doon sa bahay nila ano?
Oh.
Sino?
Hindi rin mo na namin.
Sabi nga po? Ay, dyan ah. Nakita?
Hindi.
Dito ako hinarangan ng kuhaw.
Saan pa?
Pag hindi dito nakahatid, kala mo natin siya.
Nakita tayo nagsilab.
Ha? <laughs> Buga doon.
Bumalik na?
Hindi ko mali. Ano na, kaya para akong ano. Pero na, 4:30 nag-aabot dito na. Nakabigil.
Pero ako, nasa
Hindi.
Ah, ito. Ano kailangan ko sa nakaabang doon sa daan.
Lakas pa naman nun. Yung malayo nga ni nun ay.
Sabi ko, Bagay ba ng
Papansinin mo. Sabihin niya na hindi ka na nakakilala.
Maliri talaga yun. Diyan o, dito, baba na yan.
Paahon ka po.
Yung paahon ko mata, datong.
Ha?
Paano may namatay sa ano?
Ah, maraming patay dyan sa bulon.
So,
Dalawahan ang patay nito. Ito, ito, sila ba ko, sabi ng kayasat. Ang dapat ko dyan. Dati tingatingala ko talaga. Ah, talagang narunwari ko talaga. Kasalaan ko naka, ano akong kaya ka, hindi ba ako, kaya ako nagbanayot. Ikablabang ko ito.
Saan tayo?
Ano wala, tumigil. Kaya pinagsilab.
takot yun.
Pero naalis ako sa bahay, nanguli na rin. Pero wako natin na malaking kahoy doon, ano?
Sumunod.
At tumuhod. Ah, dating dito na yan sa unahan.
Umuna pa.
Nakaharang.
Di ba magapit ang sa unahan?
Oh.
May namatay na tatlo doon.
Ha?
Grabe talaga ang kalaman ng kumaw.
Namatay?
Ha?
Namatay ang alin?
Di ba yung dito pa namatay doon?
Apat man yun.
Ha?
Binawasan. Apat yung namatay.
Oo. Pati pa rin nag-aasupal tayo doon. Nagagalit ko si mama.
Walang tigil ang ulan.